Kailangan ba talaga, Lilet? Kasi sa lahat ng pinagdaanan ko, parang hindi ko pa kayang umapak ulit sa korte.
Naiintindihan ko po kayo, Tinang. Tsaka maski naman po ako eh. Ayoko na na madamay pa po kayo sa gulo ng kasong to. Pero sinasabi ko pa rin po sa inyo ngayon dahil nakiusap po si Ka Lorena sa akin. Ipapaliwanag ko na lang po ulit sa kanila. Lalo pa po ngayon, malapit na birthday niyo. Ayoko naman po na ma-stress pa kayo.
Nahihirapan ka na ba dyan, anak?
Eh, alam ko naman po, Tinang eh. Alam ko naman po nung simula pa lang na hindi magiging madali ito. Pero, ayun po, ramdam na ramdam ko na yung hirap at sakit na nakikita kong dinudurog ko yung sarili kong ama at kapatid. Siguro po kasi sa kabila ng mga ginawa nila sa akin, sa puso ko.
Alam mo, anak, napakalaki ng puso mo. Napakaganda ng puso mo. Ramdam ko na meron pa rin pagmamahal dyan sa puso mo para sa kanila. Pero bahagi ng pagmamahal ang sakit. At masakit ang pinagdadaanan nyo ngayon para itama ang mali.
Aling Ses?
Oh,
Aling Ses, may bisita ko kayo.
Lilet.
Ma'am Patricia, ano pong ginagawa niyo dito? Tsaka bakit po kayo umiiyak?
Lilet, alam ko pagkatapos ng lahat ng mga nagawa ko sa'yo, hindi mo na ako dapat pakinggan pa. But I am here as a mother. Lahat na nangyayari kay Trixie, hindi ko na kaya. Please make it stop, please. Please, Lilet. Nagmamakaawa ako sa'yo. Nagmamakaawa ako sa'yo. Do it for your sister. Wasak na wasak na siya.
Please. Alam ko na sa kabila ng nangyari sa ating lahat, mahal mo pa rin siya. Please. Please help us win this case. Please.
I'm sorry po, ma'am, pero hindi ko po magagawa yun. Pinagtatanggol ko lang po yung kliyente ko. Kung gusto niyo naman pong matapos na to, pwede niyo naman pong iurong yung kaso eh.
Iurong? What about Trixie?
Pero ma'am, hindi po siya nagsasabi ng totoo. Hindi po pwedeng makulong ang isang inosenteng tao dahil lang sa paghihiganti niya.
No! Ikaw, Lilet, ang naghihiganti! Lahat ng ito, parte ng paghihiganti mo sa aming lahat! Kaya nakakaya mo magsinungaling at saktan si Trixie ng harap-harapan!
Hindi po totoo yan.
Stop lying!